Nakakaloka naman dahil medyo matagal na pala tayong hindi nakapag-upload ng ating mga Bento Baon serye. Nagsunod-sunod din kasi itong mga bagyo kaya madalas eh wala talagang pasok. Kaya naman ngayon balik eskwela na nga ulit, eh tinanong ko na nga si Ate Indy kung meron ba siyang ire-request sa akin na gawin. Wala naman daw, kaya naman this time ako naman na nag-request sa kanya. Itong character na gagawin ko nga eh collection ko noon. Excited na ako kaya tara na, another Bento Baon for Ate Indy. Ako nga ngayon na nag-request kay Ate Indy na kung pwede, eh gawin ko itong favorite ko na character. Collection ko nga ito nung dalaga pa ako at alam ni Ate Indy yan dahil until now eh nakatago pa rin itong mga to. Anyways, magkukulay nga tayo sa rice at gagamit ako dito ng natural food coloring. Kailangan ko nga dito ng color blue dahil si Stitch ang character natin ngayon for today's baon. Nung una, akala ko nga hindi ko pa ma-achieve itong pagka-blue ni Stitch dahil tignan nyo naman yung kulay sa tubig. Pero nung tinignan ko nga itong si Stitch, eh kakulay naman pala. At dito sa gagawin ko nga, eh, naisipan kong gamitin itong panda ko na rice molder. Bali, ang kailangan ko nga lang sa molder na to, eh mamold ko yung ulo ni Stitch. Bali, dito sa taas ng ulo ni Stitch, eh yung dark na color ng pagka-blue at dito naman sa baba, eh yung medyo lighter na. Kaya ginagamit ko yung mga gantong molder dahil tignan nyo naman, perfect ang shape. At dahil panda nga tong molder na to, inalis ko lang din yung ears dahil hindi naman yan yung ears ni Stitch. At dito sa tenga, eh mano-mano ko na nga lang yung minold gamit itong cling wrap. Matanong ko na nga din, sino kaya sa mga viewers namin ang may favorite din si Stitch? Ang ganda nga ng lesson ng movie na to dahil it's about family. Sabi nga sa movie, Ohana means family and family means no one gets left behind. At kung ikaw nga yung batang katulad ni Lilo, eh talaga namang ma-appreciate mo si Stitch. Balik na nga tayo dito sa ginagawa ko at nandito na nga ako sa tenga ni Stitch. Dito nga lang ako sa tenga medyo nagka-problema dahil tignan nyo medyo nagkalat nga yung kulay na ginamit ko dyan. Ham talaga ang perfect dyan pero dahil wala tayong ham, eh ginawan ko na lang ng paraan. Dito naman sa details ng face, eh hindi naman ako nahirapan. Para hindi na nga talaga ako mahirapan, di ko na nga rin tinuloy na gawin pa yung mga ngipin ni Stitch. O, diba? Ang cute talaga ni Stitch. And for the ulam naman, ito yung request ni Ate Indy, vegan longganisa at itong homemade ko na chicken fillet. Naglagay na rin ako dyan ng Japanese mayo. At i-flex na natin yan dahil sobrang saya ko na magawa ko to. And for the snack naman ni Ate Indy, si Stitch pa rin ang bida. Bali, nagpalaman na nga ako dito sa tinapay at ang napili nga ni Ate Indy, itong paborito niyang Cheez Whiz. At sa sandwich na to ni Ate Indy, gagamit tayo dito ng sandwich cutter at si Stitch pa rin ang itsura. Dahil favorite character ko nga itong si Stitch, eh talaga namang kinikilig na ako. Alam ko na nga ngayon yung feeling na pag yung anak mo nag-request sa'yo ng favorite niya na character. At dito, para mapalabas talaga natin yung itsura ni Stitch, eh gumamit na nga ako dito ng edible pen. At ang perfect nga na itong nagawa ko dahil kuhang-kuha talaga yung Tails. Dito sa small canister na nga ni Bolly Baby ko ilalagay dahil ito lang naman ang request niya for the snack. Small amount lang talaga ang pang snack ni Ate Indy dahil heavy breakfast na rin naman siya dito sa bahay. Hindi na nga ako nakapaglagay ng prutas sa lunch ni Ate Indy kaya dito ko na lang nilagay. Para maganda pa rin tignan, ayan, nilagay ko na nga rin sa food pick. At ayan, tapos na naman tayo sa isang bento baon serye. Kung nagustuhan nyo tong video na to, eh, follow nyo na rin kami for more bento baon ideas.
Ate Indy, here's your baon.
Thank you, Mami po.
You're welcome. Love you.
Love you.
Ingat sa school. Aral mabuti.
Opo.
<laughs> Love you, ganda ate.
Love you. <laughs> Mm. Mwah.
Love you.
Love you, Mommy.
<laughs>